Sa wakas. Tatanong ka na, bakit ang konti ng tao dito? Ang daming tao sa Kabayan.
Eh, kasi mahal dito.
Dahil ba yun sa beach? Sa sand?
Mahal dito.
Mahal nga.
Ganun-ganun din mamaya.
Ha?
Tayo ka dyan, pipicturean kita. Gumagano'n.
Ayoko nga. Di naman ako parokya ni Edgar, ano?
Ebidensya na pumunta tayo dito.
Ito, ako na pa ba ito? Oh, ayan o, G's. Oh, G's, say hi. Ito. Nasusunog ang bundok.
Tumudo kami, dito kami sa Laiya.
Tents. Maligo ah!